Magandang gabi sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update lang tayo sa uh, B C L Asia Champions League mga bay, ano? Sa tapos lang na laban ng uh, K C C Egis at ng Pelita Jaya, which is yung team ni JUSTIN BROWNLEE. Okay, so panalo yung uh, team ni JUSTIN BROWNLEE sa isang uh, upset win kontra sa uh, K B L champion na K C C Egis sa score na ninety-one to ninety-eight. So back-to-back upset wins yung uh, ginawa dito ng team ni uh, JUSTIN BROWNLEE mga bay, ano, sa B C L Asia Champions League. So tinapos sila yung kanilang uh, campaign, uh, group matches sa B C L na may kartada na two wins and one loss. So I think triple tie yata sila ngayon sa grupo nila na may two wins and one losses, kasama yung Gorgan at saka yung Hiroshima Dragonflies ng Japan B-League. Okay. So nanguna naman para sa uh, Pelita Jaya sina JUSTIN BROWNLEE at uh, James Dickey the third with the twenty-six points at twenty-one points. Okay. So sila yung nanguna para sa Pelita Jaya para makuha tong panalong to. Actually, malaki yung lamang ng uh, Pelita Jaya simula ng game, mga twenty points, pero umabol yung K C C Egis sa fourth quarter ay nakuha nila yung lamang. Pero sa uh, bandang dulo ng laro, mga dying minutes and seconds ng laro, eh, crucial yung mga pumasok ng mga three-point shots ng Pelita Jaya, kaya nakuha nila yung pangalawang upset win nila para sa B C L Asia Champions League. So para naman sa Korea, si uh, Jun Yong, Choi Jun Yong, sila yung uh, leading uh, scorer sa K C C Egis with uh, twenty-one points, kasama yung import nila na si Thompson with twenty-one points each. Okay? So, yun lang guys yung update natin. Maraming salamat sa panonood.